Good Monday po sa ating lahat. Kumusta po? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Kumusta po kayo sa aking mga kasower, kakating, katailor? Kumusta po? Saan man panig kayo dito sa Pilipinas o sa ibang bansa pa man? Paki-like po at comment sa ating at malaman ko po kung saan parte kayo dito sa Pilipinas. Nananay. Ngayon po ay nandito ako sa aking work ngayon. So, ang project ko po ay magbubuo po ako ng sotana. Yun po yung ginagamit ng mga sakristan, ng pare. So, bali, nakagawa na po ako ng isang sample. Ito po siya. Ayan po siya. Isa pong sample. Ako po ang gumawa niyan. So, magbubuo na po ako. Bali, 16 bata po ang ating igagawa. Kaya po, medyo busy po tayo sa paggawa. Ayan po siya. Yan po yung aking gagawin ngayong araw na to. Pero by the way po, ako po ay nagpapasalamat sa aking mga nagpa-follow sa akin. 100 followers na po tayo today. Maraming maraming pong salamat sa pagtangkilik ninyo sa aking mga video. At sana po ay sa aking mga ka-content dyan, sama-sama tayong umangat. Basta kapit lang tayo, mga kasama. So, hanggang doon na lang po at maraming maraming po uling salamat sa nagpa-follow po sa akin at tumatangkilik sa aking mga video. Sa mga nanonood po sa akin, baka naman po, kaunting lambing dyan, baka naman po pwedeng pa-follow and share po tayo para mas malayo pa po yung marating natin. Salamat po ng napakarami at God bless po sa ating lahat. Pagpalain po sana tayong lahat ng Panginoon.